Salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Idol Roman Villanueva, Idol Marvin Malibiran at Miss Miami Laurel na pinakamatagal kong membro na 2 taon na. Sa mga mag-iisang taon na membro ng ating mga channel, kay Melinda Alves, Lito Bueno, XPG Secret Files. Subscribe po kayo sa channel niya mga idol. Kay Day Elin Ido, Lilibit Tumagi, Tita Jean K. Ferres, at sa pag-renew ni Idol Lynn Kaligdong Vlog, maraming salamat Idol. Sa mga bago natin na pamilya, kay Turin at Your Friends, Almalin Fonseca, Matt Vlog, Maricel Arangco, Ami Kuroki, Marcel Nakil, Angelito Brunola, Richard Umpan, Atibing Matingber, at sa bago natin na kapamilya na si Sheila Budino. Maraming salamat sa inyo mga idol at shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat. Ibig sabihin lamang mayroon pang isang grupo ang nasa likod ng mga pangyayaring iyon at nakakatiyak itong si Don Tiburcio na hindi niya mga tauhan ang mga ito. Napaisip din ang Don dahil mas malala pa ang mga pamamaraan ng mga iyon sa pagpatay na mas matindi pa sa mga pamamaraan ng kanyang grupong Batosay. Wika nitong si Don Tiburcio sa kanyang mga sakop. Sabihin mo kay Dario na kailangan nilang mag-ingat at magmanman sa bawat makakasalamuhang mga tao doon sa bukirin ng Kang Alias. Masama ang hinala ko. Kailangan din natin na maimbestigahan ang lumang minahan doon sa kabilang dako ng kabundukan na iyon. Masama ang hinala ko tungkol sa mga nilalang na abukaw. Napakunot noo ang anak na kausap nitong si Don Tiburcio, itong si Andong. Ito kasi ang namamahala sa minahan doon sa bukirin at doon sa kanilang trusuhan. Tanong nito sa kanyang ama. Abukaw, anong klaseng mga nilalang ang mga ito, ama? At ano ang kanilang kaugnayan sa naging patayan doon sa lugar ng Burong?
Malaki ang aking hinala na may kinalaman ang mga ito sa nangyayaring pagpatay doon sa dalawang sibilyan na iyon, Andong. Sa pamamaraan pa lamang ng kanilang pagpaslang, hindi ako maaaring magkakamali. Sila ang mga sundalong ipinadala noong unang mga taon doon sa kabilang bahagi ng bukirin ng Kang Alias. May mga nangyayaring kababalaghan kasi nung aktibo pa ang lumang minahan na iyon. May mga nasasaniban at mga nagkakasakit na mga minero. At ayon pa sa kwento ng mga minerong nakababa ng patag at nakaligtas, may mga nakikita silang kakaibang uri ng mga nilalang doon sa lugar na iyon. Nang mamatay ang dalawang namumuno sa minahan na iyon, humiling ang mga ito ng mga sundalo para pasukin na ang nasabing yungib na nandoon, na hinihinala nilang doon nagtatago ang kanilang nakikitang mga nilalang. Ngunit isang malaking dilubyo ang nagaganap. Lahat ng mga minero at mga sundalong nandoon, ayon doon sa mga matatandang naninirahan sa paanan ng bundok, tinamaan ng sumpa ang lahat ng mga ito dahil sa kanilang ginawang panggambala doon sa mga libingan ng mga abukaw, isang matandang tribo na may lahi ng mga aswang, at ang lahat ng mga sundalo at minero na nandoon sa lugar nagiging kabilang na sa mga kinatatakutan na tribo ng abukaw. At sila na ngayon ang iniiwasan sa lugar na iyon. Walang nagnanais pa na pumasok sa kagubatan na sakop nila. At sa ating ginawang pagtrutruso, maaaring nagambala din ang mga ito at nagsisimulang kumilos na. Kailangan nang ipapadala ko na doon sa ating trusuhan ang grupo ng Batusay. Sila lamang ang mayroong kapasidad na kayang labanan ang bangis ng mga nilalang na iyon. Sa narinig nitong si Andong, nagiging kampante na ang isipan nito. Batay kasi sa kanyang narinig, nakakaramdam ito ng takot sa kabila ng kanyang pagiging pusong kriminal. Naisip kasi niya kung paano pinatay ng mga nilalang ang dalawang kalalakihan na iyon. Sa mga sandaling iyon, muling bumalik ang mag-ama na sina Tatay Kaloy at itong si Gado doon sa gilid ng sapa kung saan doon nangyayari ang pagpatay. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nagpumilit ng sumama sina Butchok, Nonoy at itong si BONO. Paliwanag naman nila ni Butchok na nais lamang ng mga ito na makapaglibot doon sa lugar at makita din ang may sapa. Kaya pumayag itong si Tatay Kaloy. Sa bandang iyon kasi, tahimik at walang mga kabahayan ang nakatayo. Kaya pagdating ng mga ito doon, tanging mga huni ng ibon at mga boses ng mga ligaw na hayop ang sumalubong sa kanila.
Ngunit doon sa malaking puno ng kahoy kung saan sinabi nitong si Tatay Kaloy na doon ibinitin patiwarik ang katawan ng dalawang kalalakihan, kita pa nila ang palatandaan ng mga tilamsik ng dugo na nandoon. Ngunit napatigil ang mga ito sa kanilang pagmamasid sa paligid. Nakakaramdam kasi itong si Butchok ng kakaibang mga presensya. Kahit na itong si Nonoy, sinabi nito ang kanyang mga naamoy kay Butchok. Kaya wikang tanong nitong si Butchok doon sa matandang si Tatay Kaloy. Tatay Kaloy, wala ka po bang nararamdaman na mga presensya ng nilalang sa paligid? Kaya napatitig ang matanda kay Butchok dahil wala naman siyang nararamdaman na mga kakaibang mga nilalang o anumang presensya na makaagaw ng kanyang atensyon. Bakit, Dudong Butchok? Tatay Kaloy, may mga nilalang ang lihim na nakamasid sa ating kinaroroonan. Ngunit hindi ko pa matuntun ang kanilang insaktong kinaroroonan sa ngayon. Nagtataka itong si Tatay Kaloy sa kanyang isip ngayon. Maaring hindi paabot ng kanyang kakayahan na maramdaman ang mga nilalang na sinasabi ng mga bata. Maaring may karga ang mga ito o maaring malayo pa ito sa kanilang kinaroroonan. Kaya aminado itong si Tatay Kaloy na malayo talaga ang kanyang kakayahan sa mga bata. Pati pa nga itong si Gado, hindi din maramdaman ang mga sinasabing mga nilalang ng mga batang kasama. Gusto sana nitong si Tatay Kaloy na bumalik na doon sa kanila. Ngunit nagiging interesado naman ito sa mga sinasabi ng batang si Butchok. Kaya ngayon, susubukan niya ang mga kakayahan ng mga batang kasama. Wika ng matanda doon sa mga bata. Dodong Butchok, subukan niyo kayang hanapin ang kinaroroonan ng mga ito. Huwag niyo na lamang labanan. Baka malalagay pa tayo sa alanganin. Alamin lamang natin kung anong uring mga nilalang ang mga ito. At kung magpapakita ang mga ito ng kakaibang pagka-agresibo, wala na tayong magagawa pa, kundi patayin ang mga ito. Ngunit kung lumayo naman ang mga ito, pabayaan na lamang natin. Sagot naman nitong si Butchok doon sa matanda. Iyan din ang aking iniisip, Tatay Kaloy. Mas nakakabuting dumito na lamang kayo ni Gado. Babalik din kami agad. Tara na, buddy. Buno, sumunod kayo sa akin. Ang wika nitong si Butchok. At matapos lamang iyon, napakabilis nang tumalon doon sa batuhan itong si Butchok. At agad na tumakbo sa mga batuhan papunta doon sa kabilang bahagi ng sapa. Napakabilis ng ginagawang iyon ni Butchok na sa loob lamang ng ilang mga segundo, nawala na ito sa paningin nila ni Tatay Kaloy at Gado.
Ngunit ang labis nilang ikinagulat at ikinamangha nang sumunod ng tumakbo sina Nonoy at itong si BONO. Tulad ni BOTYOK, sa loob lamang ng ilang mga segundo, nawala din agad ang mga ito sa paningin ng mag-ama. Nagulat sila kay Nonoy. Kahit kasi na sinabi nitong si BOTYOK ang tunay na katauhan nito at naramdaman nitong si Tatay Kaloy na isa itong aswang, sobrang bilis pa rin ng kilos ng bata. At kay BONO sila nawindang. Ang buong akala kasi ng mga ito na isinama lamang itong si BONO ng kanyang kapatid na si BOTYOK para magbakasyon. Ni sa hinagap, wala silang ideya doon sa maliit na katawan ng bata at sa pagmumukha nitong parang walang kamuwang-muwang na kaya palang masabayan ng batang paslit ang dalawang mga kuya niya na sina BOTYOK at itong si Nonoy. Napamaang pa nga ang mga bibig nila ni Gado at Tatay Kaloy at napadilat ang kanilang mga mata na sa mga pagkakataon na iyon hindi pa rin makapaniwala sa kanilang nakita. Para lamang kasing kiti-kiti itong si BONO na napakabilis na tumakbo doon sa may batuhan papunta doon sa kabilang bahagi ng sapa ng ubod ng bilis. Nang mahimasmasan ang mag-ama, wika nitong si Gado na napapangiti. Anak ng uwak, ano yun, itay? Ang bilis naman ng mga iyon at pati na si BONO. Parang pinaglaruan yata tayo ng ating mga mata, Tatay Kaloy. Ilang segundo din bago nakasagot itong si Tatay Kaloy. Bukod sa humanga ito ng husto kay BONO, hirap pa rin pumasok sa kanyang isipan ang tungkol sa kanyang nasaksihan. Tanging sagot na lamang nitong si Tatay Kaloy sa kanyang anak. Tunay ngang apo ang mga ito ni Nanay Candida, Gado. Hindi ko kayang ipaliwanag ang ating mga nasaksihan. Ngayon ko napagtotoo kung bakit kilala na ang mga batang ito dito sa ating isla. Doon naman sa unahan, naabutan agad nila ni BOTYOK, Nonoy at BONO ang mga nagtatagong mga nilalang na nagulat din sa kanilang biglaang pagsulpot malapit sa kanilang kinaroroonan. Nakatayo lamang kasi ang mga ito doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy at hindi inaasahan ang mabilisang pagdating ng mga bata doon. Napatigil din sina BOTYOK. Ilang di pa na lamang ang layo galing sa mga nilalang. Walong mga nilalang ang kanilang nakikita. Nakasuot ang mga ito ng mga minero na damit at lima pa sa mga ito nakasuot ng kasuotan bilang mga sundalo. Ngunit kahit sa mga kasuotan ng mga ito, mababatid mo agad na hindi mga normal na tao ang mga ito. Ang kanilang mga muka kasi, bukod sa nangingitim ang kanilang mga mata at mga labi, napipilas din ang kanilang mga tainga na parang nagsisimulang maaagnas na.
Samantalang ang kanilang mga damit, bukod sa marurumi ang mga ito, butas-butas na din, dala na siguro sa sobrang luma. Napapansin din nila ni BOTYOK ang mga matutulis nilang mga kuko na naninilaw na. Hindi pangkaraniwan sa mga ordinaryong tao ang haba at tulis ng kanilang mga kuko. Sa tingin nila, hindi naman mga aswang ang mga ito dahil hindi galing sa presensya ng mga aswang ang kanilang mga nararamdaman. Agad naman na nagkatitigan ang mga ito. Napangiti pa nga ang mga nilalang na iyon sa kanila. Wika nitong si Nonoy. "Buddy, anong uring mga halimaw ang mga ito?" Sagot naman nitong si BOTYOK. "Hindi ko rin alam, buddy. Ngunit nakakatiyak akong kakaiba ang mga ito sa mga nilalang ng mga aswang at di hamak na mas malalakas ang mga ito kumpara sa mga aswang. Hayaan muna natin ang mga ito, buddy, hanggat walang ginagawang masama ang mga ito sa atin. Subukan mo ding amuyin ang buong paligid. Baka may mga kasamahan pa ang mga ito na nagtatago lamang." Pagkatapos agad naman na sumisinghot-singhot ang batang aswang at tumalima sa utos ng kanyang matalik na kaibigan. Biglang umabante naman ng iilang mga hakbang ang dalawa doon sa mga nilalang na nakasuot ng unipormeng pangsundalo. Kaya agad na hinawakan nitong si BOTYOK ang kanyang puluhan ng matalas na garab. Samantalang itong si BONO, humakbang na din ang batang paslit, kaya pinigilan ito ni BOTYOK. Hinawakan niya ang braso ng kanyang nakakabatang kapatid at wikang pabulong nitong si BOTYOK. "Huwag muna, BONO. Hindi pa natin alam ang kanilang tunay na pagkatao. Hindi pa rin natin alam kung ano ang kanilang kalakasan at kahinaan. Kaya huminahon ka muna." Ilang sandali lamang napabaling naman ang kanilang atensyon nang magsalita ang isa doon sa dalawa. <laughs> "Mukhang hindi kayo taga rito, mga bata. Ngunit pinahanga ninyo ako sa kakaibang tangan ninyo. Hindi ko inaakala na bigla kayong susulpot sa aming harapan na hindi man lamang namin napansin. <laughs> Ngunit babala ito para sa inyo. Kung ayaw ninyong madamay, umalis na kayo sa bukirin na ito." Matapos na masabi iyon ng nilalang, agad na tumalikod na ang mga ito at pagkatapos napakabilis na tumalon doon sa mga puno ng kahoy at parang mga pusang nagpalipat-lipat doon hanggang sa biglang mawala ang mga ito sa kanilang mga paningin.
Napasinghap itong si Botyok. Ngayon, iniisip nito kung anong uring mga nilalang ang mga iyon. Sa tingin ng bata, mababangis ang mga ito. Ngunit sa isip din nitong si Botyok, kahit na gaano pa kabangis ang mga ito, mas gaganahan pa siyang harapin ang mga iyon. Matapos iyon, agad na wika din itong si Nonoy. Buddy, may mga kasamahan pa ang mga ito na nasa paligid lamang. At doon sa kabilang bahagi ng sapa, nakita din nila ang apat na kahalintulad ang mga kasuotan ng mga nilalang at pagkatapos agad din na tumakbo ng napakabilis ang mga ito hanggang sa mawala din sa kanilang paningin ang mga iyon. Nang mawala na ng tuluyan ang mga presensya ng mga ito, nagpasya na din sina Botyok na bumalik na doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Kaloy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din pala ang mga ito sa mga kakahuyan sa kanilang likuran. Sumunod pala ang mag-ama sa kanila at nakita pa nga nila ang mga nilalang na iyon. Agad na bungad na wika nitong si Tatay Kaloy nang makalapit na sina Botyok sa mag-ama. Kung hindi ako nagkakamali, Dodong Botyok, mga nilalang na abukaw ang mga iyon. Ang mga nilalang na iyon ang tinatawag na abukaw. Bakit kaya nagpapakita ang mga iyon dito sa aming lugar? Baka nagambala na din ang kanilang tirahan ng pagtutruso nila ni Don Tiburcio. Kaya nagpasya na din ang mga ito na kumilos. Mas masahol pa ang mga iyon kumpara sa grupo nila ni Don Tiburcio. Mas mabangis at mas nakakatakot. Ngayon, hinala ko na tuloy na mukhang hindi nga ang mga tauhan ni Don Tiburcio ang pumatay doon sa dalawang kabaryo namin. Kapag nagambala mo ang tirahan ng mga nilalang na iyon, walang pinapatawad ang mga ito kahit na sinong makita at mapag-interesan ng mga ito ay kinakatay nila. Kailangan na natin na makabalik doon sa kabahayan, Dodong Botyok. Kailangan kong maipaalam ito sa kapitan. Nalalagay lalo sa panganib ang buhay ng mga taong naninirahan dito sa lugar. Pagkatapos mabilis nang kumilos ang mga ito at naglalakad na pabalik doon sa sentro. Agad na pinuntahan nitong si Tatay Kaloy ang kapitan doon sa lugar at isinama naman ang tatlong mga bata. Nais nitong si Tatay Kaloy na ipakilala ang mga bata doon sa kapitan at sabihin ang malaking maitulong ng mga ito sa kanila kung sakali. Makalipas ang ilang mga minuto, pagdating ng mga ito doon sa bahay ng kapitan, agad na kinausap ito ni Tatay Kaloy. Inilahad na din nito na ang mga batang kasama niya ngayon ay ang mga batang kilala doon sa isla bilang mga batang antingero na pumatay sa napakaraming mga kampon ng kadiliman.
Kailangan na nilang bantayan ang mga lugar na malapit doon sa pinakabahay ng grupo nitong si Andong na malapit doon sa may sapa dahil iyon ang pagitan ng mga lugar na maaring daanan din ng mga nilalang na abukaw. Payo din itong si Tatay Kaloy na mas nakakabuting kakaunti lamang ang kanilang grupo at isasama lamang nila ang mga medyo may karanasan na sa mga pagkukumbate. Hindi man kaya ng mga ito na matalo ang mga nilalang na iyon at ang grupo ni Don Tiburcio, ngunit nakakasiguro itong si Tatay Kaloy na malaki ang maitulong ng mga ito sa kanila. Itong si Tatay Kaloy, wala na itong maisip pa na paraan. Alam niya kung gaano kadelikado ang mga nilalang na iyon at batid niyang wala silang kalaban-laban sa mga ito. Kaya ito pa mismo ang humiling doon sa mga bata na tulungan sila ng mga ito. Malugod naman na sinang-ayunan ng batang si BOTYOK ang kahilingan ng matanda. Gusto din kasi ng mga bata na makaharap ang mga ganong uri na mga nilalang. Sabik pa nga itong si BOTYOK kung ano ang mga kakayahan ng mga ito. Gusto din ng bata na wakasan na ang kasamaan ng mga nilalang na iyon at muling makakamtan ang kapayapaan doon sa bukirin ng Kang Alias. Doon kasi sa kabilang bahagi ng bukirin, simula nang mamimiktima na ang mga nilalang na abukaw, wala nang nagnanais pa na pumasok sa kagubatan na iyon. Dahil lahat ng mga pumasok doon ay hindi na nakakalabas pa. Alam nila kung ano ang ginawa ng mga nilalang na iyon doon sa kanilang mga nabibiktima. Pati pa nga doon sa paanan ng bundok, may mga nabibiktima din ang mga ito. Matatagpuan na lamang nila ang mga biktima na nakabitin pati warik doon sa mga puno ng kahoy. Gutay-gutay ang buo nitong katawan. Wala na din ang kanilang mga lamang loob. Putol na ang dila at wala na din ang mga mata ng mga ito. Ganon kabangis at kabrutal ang mga nilalang na abukaw.